Ayan, dito tayo. Yan, tawagan nyo na to yung mga naghahanap ng trabaho. Ayan, driver, oh, ayan, oh. Wanted, oh, ayan, tsaka conductor, oh. Ayan, oh. Baka makatulong sa mga naghahanap ng trabaho to, ayan, oh. Dito lang yan sa 19th Avenue, Barangay San Roque, yan, Boni Serrano. Ayan, habang walang ulan, videoan natin. Ito yung kaharap niya, no. Number 23 yung bahay nito. Ayan, oh. Yung may toldang pula sa taas na stripe. Yan, yan ang bahay niya. No? Yung dalawa yan, eh, oh. May school bus niya. Ayan, oh, Mandaluyong Eskwelahan. Lourdes. Malapit siya sa Poveda. Ayan. So, itong kaharap niya, no. Yan, hindi kayo maliligaw. Yan lang makita nyo dyan, oh, yung gate na ito. 23 yan, number 23. Ayan, yung ulan, oh. Ayan, oh, Santolan yan, yung puting pader sa dulo, Boni Serrano yan. Apply na kayo, tawagan nyo, may number yun. Ayan. Mga walang trabaho. Galing na kasi tayo dyan, driver din tayo eh. Galing na ako sa school bus. Ayan, tsaka maganda naman yung trabaho ko. Kahit na napapagalitan tayo, ayos lang, natural yun. Yan. Galit si boss kasi na-late ako, okay lang yun. Natural yun. Nakakahiya nga lang. Ayan, alright. So, yung mga naghahanap ng ano dyan, oh, driver, oh, yan yung sasakyan, oh. School service, yan. Mga makatulong sa inyo, panoorin nyo.